Ni kuya, kay akong gitagaan og kuan kay naluoy ko. Kani sa kuan eh. Ako siyang ipalitan. Hello, kuya. Dara oh, kuya. Ay sus, wala problema, kuya, kana.
Mong kokya.
Oh, kana. Oh, Kana usala ha.
Saya, pagko saya.
Oh, way sa pa yan.
Sira gud ni ang kuan niya. Kaning manggaya murag na ituno.
Kaya maluoy ta ba niya. Gani hara itaw siya nagkuan.
Oh, kanang
Niya gitagaan na ako tag 500 plus nagluto. Gitagaan na ako Jollibee. Maluoy ta.
Ato ni kuan do.
Ayaw! Wala pa to pa oh. Maluoy ko.
Oo, sa
Salamat kayo.
Ay, way sa pa yan. Kuya, way sa pa yan.
Kusog ta sa Jollibee.
Dili ka na oh. Ang taon oh.
So, Nana.
Akong kuanan. Salamat, kuya. Okay. Taon na na ha. Oh. Asa mo ka pa diri? Sa kalitan? Ano na ka? Oh. Ayaw sa kaon og ka usa mo. Okay? Ha? Ano man ay balik nimo? Ano ay balik nimo? Ha? Wow. Buwang pa rin siya. Sige na. Oh. Okay na? Ah, okay, sige. Kauna na na ha.